Ito ang safe na paputok, mga 90s. Gamit ang posporo. Tingnan nyo. Yun, tumalsik yung palito. Ang kailangan lang natin ay mga posporo, mga 90s. Ayan, ibubuhos ko na.
Wow!
Unang-una, kailangan natin ng dalawang palito. Ayan, may dalawang palito na ako. Kunin natin yung isa. Ilalagay natin sa gilid. Ayan, dahan-dahan lang. Sa kabila naman, ilagay lang natin yung isang palito. Ayan, nailagay ko na. Kailangan dahan-dahan lang. Ilagay lang natin, mga 90s. Ayan, pwede na siguro to. Kailangan dahan-dahan lang para hindi maputol yung palito. Ayan, napakadali lang ang proseso na to. Kailangan pa natin kumuha ng isang palito. Ayan, ilagay na natin yung palito. Kailangan dahan-dahan lang para hindi maputol. Ayan. Ayun, nalagay na, mga 90s. Pwede na siguro to. Nakagawa na tayo ng isang paputok. Napakaganda. Excited ko na paputokin to mamaya. Ayan, ulitin natin, mga 90s. Gagawa tayo ng pangalawa. Lagay na natin yung palito. Kabilaan. Sa kabila naman. Ayan. Dahan-dahan lang sa paglagay para hindi maputol. Ayan na, malapit ko na matapos yung pangalawa, mga 90s. Ayan, ilalagay na natin yung isang palito. Ayan, pwede na siguro to. Dahan-dahan lang sa paglagay. Ayan, pangalawa na.
Wow!
Binilisan ko na nga pala yung video para hindi kayo mainip, mga 90s. Ayan, pangatlo, pangapat, panglima, pang-anim, at syempre, pang-pito. At syempre, ipapasindi natin kay Ate May.
Wow!
Okay, game.
Ayan na, sisimulan na ni Ate May.
Ay!
<laughs> Tumalsik sa kanya, pero huwag kayo mag-alala, mga 90s, hindi naman pumuputok to. Pero tumatalsik-talsik siya. Okay, sisindihan niya na ulit.
Okay.
Ayun, napaka-cute.
Wow!
Susubukan naman ni Ate May yung mga iba. Ayan, sisindihan niya na. Wow, ang cute! Yan, tignan natin tong isa, mga 90s. Ayun, palpak. Ayan, yung isa naman, mga 90s. Papatayin niya muna yung ilaw. Ay, sunog pala. Yan na. Uy, ang layo ng narating. At syempre, ito ang pang-last. Ang cute. Bye, guys!